What's up, mga ka-homies? Isa sa mga maling bisyo ng tao ay ang panghuhusga at kawalan ng sense of justice. Minsan nababalitaan natin na tila may kinikilingan ng batas. Kapag ikaw ang nasa kapangyarihan, ikaw ang batas. Kaya nauso ang patayan sa ngalan daw ng kapayapaan at kaayusan. Pero allegedly ay ginagawa naman ang mga ito habang ang mga biktima ay namamatay ng walang kalaban-laban. Sasabihin ng iba, eh tama lang naman yan para maubos na ang drugista, para tahimik na, para magkaroon ng takot ang mga tao, para magkaroon ng disiplina ang mga kabataan, etc. Pero hindi ba magagawa ang mga ito sa pamamagitan ng pagpapairal ng batas? Kailangan ba talaga na gawin ang mga bagay na ito ng labag sa batas, ng karapatang pantao? Ang ganitong kaisipan ay nagmumula sa mga taong makitid ang kaisipan dahil hindi na nila naiisip ang mas malaking problema na kakambal ng pang-aabuso ng kapangyarihan. Ganito rin ang makikita natin sa nangyari sa buhay ng isang babaeng nahuling nakikiapid. Totoo na sa aklat ng Deuteronomio, ang hatol sa pakikiapid ay kamatayan. Pero bakit ang babae lang ang kanilang hinahatulan? Bakit hindi isinama ang lalaki? Sa kanilang batas, malinaw na dapat pareho ang babae at lalaki na hahatulan ng kamatayan. Nasaan doon ang hustisya? Nasaan ang pantay na karapatan? Sa kwentong ito, makikita na natin kung paanong baluktutin ng tao ang batas alang-alang sa kaparusahan at alang-alang sa kanilang kagustuhan. Subalit ipinakikita sa atin ni Jesus na higit sa hatol na kamatayan, mas kailangan nating tingnan ang ating mga sarili, hindi ang kasalanan ng iba. Minsan sa kumpisal, ganito ang nangyayari. Laging sinasabi sa akin ng tao ang kasalanan ng iba. Kaya ibinabalik ko sa kanila ang tanong, eh kayo po, ano po ang nagawa ninyong kasalanan na kailangan ninyo ikumpisal? Ikumpisal. Hindi po yung kasalanan ng iba, kundi ang kasalanan ninyo. Para kasing natural na sa atin ang tumingin sa pagkakamali ng iba. Madali para sa atin ang manghusga. Minsan subukan din naman natin na pairalin ang hustisya ng Diyos. Ang hustisya kasi ng Diyos ay nakaugat sa pagmamahal. Pagmamahal na mag-aakay sa atin upang magpatawad dahil tayo rin ay nangangailangan ng kapatawaran. Kaya nga, nag-alisan isa-isa ang mga tao handa sanang magpataw ng parusa sa babae. Dahil nakita nila na sa pamamagitan ng mga katagang binanggit ni Jesus, kung sino man sa inyo ang walang kasalanan ay siyang unang humatol.
Nakita nila na sila rin ay nangangailangan ng kapatawaran, ng pagmamahal, na wala silang kapangyarihan na humatol dahil sila rin mismo ay dapat na hatulan. Sa pagkakataong ito, nakaligtas ang babae sa tiyak na kapahamakan, subalit siya rin mismo ay hindi ligtas sa kanyang kasalanan. Kung kaya si Jesus na mismo ang nagpatawad sa kanya at nagpalaya sa kadiliman ng kasalanan. Baka isa tayo sa mga taong sa halip na humingi ng kapatawaran ay tayo pa ang nanghuhusga. Baka sa halip na lumalapit tayo kay Jesus, lumalayo tayo sa Kanya dahil sa matinding kahihiyan. Mga kahomies, sana'y makita at matanggap natin sa ating sarili ang pangangailangan natin ng kapatawaran. Makita nawa natin ang mga kasalanan natin na kailangan nating ihingi sa Diyos ng pang-unawa at pagpapatawad. Na sa halip na tinitingnan natin ng may kahandaang humusga ang mga kamalian ng iba, sana tingnan muna natin ang ating mga sarili at humarap tayo sa Diyos sa tulong ni Jesus ng may kapakumbabaan at pag-asang mapapatawad tayo ng Diyos at gagawaran niya ng tunay na katarungan, ng pagmamahal at kapayapaan. Hanggang sa muli, mga kahomies.